Hello guys! Hello! <laughs> Kaloka! Ayan, good morning! Off na ako mga inday! Nakakaloka. Finally, nakapag-off na rin ang lola nyo. Two days lang naman yung pinasok ko mga inday. Right now, hindi ako nag-ano, hindi ako nag-O T for the month of May. Pahinga muna. As in, ngayon lang talaga ako nakapahinga mga inday. Kasi kahapon, nung tiningnan ko yung mga schedule ko in the past, ilan ba? Um, six months or eight months. Starting kasi nung, I think, August or September, September, <laughs> September last year, nagsa-start na ako mag-O T. So, September, October, August, September, um, October, November, December, January, February, March. Ah, hindi na ako nag-O T masyado ng March. So, February, seven months. So, as in, naloka ako. <laughs> Natawa na lang ako doon, Day. Meron akong, ano, yung bago ako nagbakasyon nung September, nakakaloka, ang dami ko palang O T. Yung bago ako nagbakasyon, yung mga week before ako nagbakasyon, imagine, siguro mga seven days or six days. Sa hindi, seven days ata na straight. Meron lang isang days doon na twelve to five lang ako pumasok. Pero yung six days, kunyari, um, kasi pumasok ako hanggang, I think, Tuesday. So, Sunday, Monday, Tuesday. So, yung before doon, four days. So, like Wednesday, Thursday, Friday. Ano, Wednesday, Thursday, tapos Friday, uh, Wednesday, Thursday, tapos Friday, nag twelve to five ako, tapos Saturday, Sunday, Monday, Tuesday. As in! <laughs> Kaya pala last year, nagugulat na lang ako sa mga paycheck ko. Ay, grabe naman to! Napakataas! Sabi ko, <laughs> kaya pala, ang dami kong naano, day, ang dami kong naipon kasi grabe ang mga O T ko pala. Grabe pala ako, parang as in, napaka-monster ko talaga. Parang monster talaga. Parang monster ako mag-O T, day. Kasi noong, um, noong February, tsaka January. February, January ba? January, okay lang yung mga O T ko. Pero yung February, yung sobra nakakaloka mga inday. Tiga ano lang ako, ang O T ko per paycheck ay apat. Nakakaloka, di ba? Apat. Apat na O T sa dalawang linggo.
O, diba? Kasi ang regular dito mga inday ay, um, ano to, thirty-six hours lang per week. So, per week, nakaka seventy-two hours lang. Diba? Uh, per, per paycheck, I mean, per two weeks, nakaka seventy-two hours lang kami. So, um, apat yung ino-O T ko. So, forty-eight hours ang dagdag doon sa ano. Sa, so, kung meron akong six na pasok, ten ang pinapasok ko kada paycheck nung February. Sampo mga inday. Apat na lang yung natitira sa two weeks na yun na i-off ko, na isi-separate ko sa two weeks na yun. Nakakaloka. Kaya pala, three days, one day off, three days, one day off, three days, one day off. Eh, oh, diba? Pero bongga naman yung paycheck. Ginawa ko yun for one month, mga inday. Meron lang ako mga plano doon. Sabi ko na ma- magsisick leave ako ng mga ganitong days, pero kinaya ko pa rin. As in. <laughs> Kasi determinado at disiplinado talaga akong sabi ko, ilalaban ko talaga to mga inday. But anyway, let's not talk about yung schedule na. Mamaya pala, ika-car tour ko kayo. Magka-car tour ako. Nakakaloka, in fairness. <laughs> Magagawa ko na rin. Lilinisin ko lang ng onte yung aking sasakyan. Diba? Um, <clears throat> pa. Lilinisin ko lang ng onte yung aking sasakyan tapos magka-car tour ako after ng breakfast ko na to, mga inday. Charis! <laughs> Baka three o'clock ko na magawa. After talaga ng breakfast. Or baka bukas na. Pero sisikapin kong magawa siya today, hopefully, tapos ma-upload ko mamaya, diba? Para bongga. Konting edit lang. Alam niyo namang hindi ako nag-e-edit. <laughs> Kino-compile lang. Pero thank you pa rin kasi nanonood pa rin kayo maski hindi naka-edit yung video at hindi maganda yung mga kinakalabasan. <laughs> Charis. Hi. Ayan, ilang beses na ako nakakarinig dito ng mga ano da, yung ano ng bombero. Ang dami siguro mga nasusunog mga, na mga kabahayan ngayon kasi pa-summer na. Tapos nakakaloka pa dito nung kahapon merong tornado, tornado warning, 'di ba? Dito sa Amerika talaga kalat na kalat yung mga tornado, tornado na yan. So, you know, wala talagang safe maski saan ka pumunta dahil may krimen, may tornado, may baha, <laughs> may, may mga sakuna as always, 'di ba? Higop na tayo ng kape. Ano lang to, kumustahan with all of you guys. Doon pala sa nagtanong kung saan ako nag-i-invest, mga inday. Um, actually, hindi ko recommended itong investment na ginagawa ko para sa inyo, mga inday.
I usually invest uh, most of my money um, sa stock market. I have been in the stock market. Um, I'm a, I'm not an investor actually. I am a uh, I'm not a daily trader. Hindi ako yung bumibili ng stock from um, nine A M tapos um, nagbebenta ng three P M. Mga, hindi, hindi ko ginagawa yung mga ganon, mga inday. So, ang ginagawa ko, mga inday, ay uh, nag-aano ako, bumibili ako ng mga ganito, mga ganitong stocks. Tapos, after that, uh, binibenta ko siya kapag kumikita na. Pero hindi yon after a day or after two. Siguro after mga months, after twenty days, after thirty days, after one month, mga ganon. Bumibili ako ng bagsak na bagsak na ano, na stocks, mga ganon. Yun yung ginagawa kong investment. Pero bago kayo, kung gusto nyo mang pumasok sa ganong uh, type of trading, type of kitaan, um, please make sure nyo muna me- na meron kayong matibay na emergency fund, meron kayong savings. So, everything na nilalaro ninyo, mga inday, is uh, extra na lang. Yung parang things that you don't need in the next ten to twenty years, things, yung money na kaya ninyong pakawalan or kaya nin, kayang-kayang mawala. 'Di ba? Kasi nakaka-frustrate, nakaka-depress kapag tayo ay mawawala ng pera or, you know, malulugi or kung ano man. It's a very risky investment and I really do not recommend it for those na magsisimula pa lang. What I could recommend to all of you guys is that um, yung pagbili ng lupa, pagbili ng gold, kasi yung pagbili kasi ng gold, yung parang parati kang, ano to, kung wala kang uh, permanent place or parati mo siyang inaalala kung saan mo itatago, baka manakaw, baka maganito. So, if I were you guys, magbili-bili kayo ng mga lupa, mga ganyan. Pwede rin mag-invest kayo sa uh, mga dividend in uh, dividend um, ano to, dividend income M, mga ganun. Yung Pag-ibig, yung Pag-ibig M P two yan, maganda ring ano yan. Um, usually, mataas yung kanilang dividend rate every year. So, go for Pag-ibig M P two, pwede rin yan. Kaso, sa Pag-ibig kasi po, dapat mag-open muna kayo ng Pag-ibig, ano, yung Pag-ibig account. Dapat may account kayo. Tapos yung second naman, tsaka kayo makakapag-open ng Pag-ibig M P two. Maganda yung dividend rate niya. Pwede rin kayo mag-invest sa mutual fund, pero anything, okay? Isa lang ang masasabi ko dito, dito sa mga pag-i-invest. Kaya nga invest eh, okay? Um, Kapag nag-invest kayo or inilaan ninyo yung pera ninyo sa investment, make sure, make sure mga inday na iaano nyo siya, uh, yung perang yon na nakalaan for that investment, hindi nyo siya kakailanganin in the next five to ten years or ten to twenty years. Ang investment, para sa akin na, ang investment money ay dapat nakalaan for your retirement. Okay? So, hindi naman sinasabi kong retirement, eh, magre-retire kayo or pwede nyong gamitin yung pera nyo at the age of sixty na. So, nakadepende mga inday kung uh, nakadepende yan kung kailan nyo balak mag-retire. Ano ba talaga yung um, goal age ninyo or yung uh, ano target age ninyo kung kailan kayo magre-retire. Kung feeling nyo magre-retire kayo after the age of forty-five, gora. Kung feeling nyo after fifty, gora. Pero wag naman yung sixty mga inday. Baguhin na natin yung ganong mentalidad na dapat mag-retire tayo at the age of sixty because hindi na natin ma-enjoy yung mga perang mga yung mga perang pinaghirapan natin by the time that we reach. So, mga inday, um, so yun, nakadepende talaga kung anong age kayo or anong age nyo gusto nyo mag-retire. Pero so much for that, dapat yung goal ninyo parati mga inday is that hindi always na ilalagay ninyo sa savings. Kasi, for example, hindi natin kasi matatansya kung hanggang saan lang tayo or hanggang kailan lang tayo um, ano to, titira o kaya hanggang kailan lang yung buhay natin dito sa mundong ibabaw na ito. We cannot guarantee our life. Hindi natin uh, masisigurado na aabot tayo hanggang fifty, hanggang sixty. Kaya hanggat maaari, always enjoy um, every moments of your life. Um, mag-travel, maski three to four months. Hindi ko sinasabing waldasin ninyo lahat ng mga pera ninyo, mga inday. So, wag magpapapressure na dapat ganito, ganito na yung savings ko pag, uh, pagdating ng age forty or forty-five o kaya dapat milyonaryo na ako. Hindi naman kailangan dapat milyonaryo na, milyonaryo na tayo by the age of forty-five or fifty. Kung ibibigay talaga ni Lord na magkakaroon tayo ng malaking salapi, magiging marangya tayo, so be it. Okay? Uh, ibibigay at ibibigay niya yan sa atin. We don't have to pressure ourselves na mag-work ng sobra-sobra para lang maging milyonaryo at the age of forty or at the age of forty-five. Always i-enjoy ang perang pinaghirapan. Pero wag ubos biyaya in one day. Pasensya na sa talsik sa laway. <laughs> Charis.
Ayun, pero wag ubos biyaya. So, ang mabibigay kong tips sa inyo mga inday, so every paycheck, dapat meron kayong nakalaan for your bills. Okay? So, i-estimate nyo na kung kunyari kumikita kayo ngayon ng dito ha, for example lang, example ko na yung, yung sarili ko. Kunyari, um, or yung mga dito sa Amerika, kunyari kumikita kayo ng four K, four K a month, for example, four K or four thousand dollars a month. So, kung kumikita kayo mga inday ng four thousand dollars a month, tapos ang estimated bills ninyo ay nasa two thousand dollars, so may matitira ng two thousand dollars. So, sa two thousand dollars na natitira mga inday, is, iisipin ninyo na kung, um, kung yung five hundred mapupunta sa savings, maglagay kayo sa travel every paycheck ng, uh, ano to, every, kasi every two weeks ang paycheck dito, uh, maglagay kayo ng, um, for travel, like one fifty, two hundred. Hindi nyo yan mamamalayan pagdating ng, um, six months or seven months or even a year kapag magta-travel na kayo is madami na. So, separate, separate. Dapat meron kayong four, five, or three checking account. So, ito papasok sa travel, travel fund ninyo. Ito papasok for your emergency fund. So, hanggang sa makompleto ninyo or dagdagan nyo rin paunti-unti every month yung inyong emergency fund. Kasi, syempre, tumataas din yung kabuhayan or meron ding tinatawag na inflation. So, hindi naman um, every year kung meron na kayong kunyari fifteen thousand or twenty thousand dollars is nakastock up na kayo doon sa ganong amount. Kasi, syempre, tumataas yung um, cost of living kahit saan man. So, dagdagan nyo ng paunti-unti din. Tapos, may pumapasok sa inyong, um, ano to, for, for savings. So, dapat nakaseparate yung mga pe- kaperahan ninyo mga inday. Kaya ako nag-O O T paminsan-minsan kasi nga, um, ayokong galawin yung aking savings at emergency fund for travel. So, kapag nag-O T ako, kung makikita ninyo, kapag nag-O T ako ng madalas, it means um, it's either meron akong pinag-iipunan or it's either gusto kong mag-business class, gusto kong mag-travel sa ganitong lugar. Kasi nga, you know, kailangan nating magpahinga. Pero konting-konti lang naman yun mga inday. Kagaya next month, mag-O T ako for June. So, gusto kong bumili ng ticket na naman kasi nga, uh, magbabakasyon ako sa Pinas very soon na naman, di ba? I'm so grateful. Um, thank you. <laughs> Thank you, thank you so much sa blessings na binibigay sa akin. So, onting O T lang siguro, magdadalawang O T ako or tatlong O T para makabili ako ng ticket papuntang Pinas. So, hindi ko nagagalawin yung aking, um, ano to, hindi ko nagagalawin yung aking savings or emergency fund for, um, the ticket purchase, di ba? Mm. <laughs> So, doon na lang ako dudukot sa aking in O T, di ba? Bongga. Tapos, yung pang, yung travel fund naman, yung gagastusin ko sa, sa Pilipinas, ay yun na yung mga ano, yun na yung mga tinatabi ko every paycheck, like one fifty or two hundred per paycheck. Hindi nyo rin yan mararamdaman mga inday kasi ang one fifty, one hundred, or fifty dollars per paycheck ay mabilis lang dito sa Amerika. <laughs> As in, napakabilis. Baka nga pagpunta nyo sa isang grocery store, wala na yung one hundred fifty or fifty dollars ninyo mga inday. Pero pag na-accumulate yan, tapos in-spend ninyo doon sa kamag-anak ninyo, in- kamag-anak ninyo, <laughs> in-spend nyo doon sa Pinas with your relatives, ay malaking bagay na yan kapag na-accumulate. Like five hundred dollars, pag na-convert yan into peso, thirty thousand, pwede na yung pang bonding, pang ganyan, o di ba, bongga. Pwede na kayong mag-bonding-bonding sa beach. Hindi naman kailangan kabonggahan or magarbo yung pag-treat ninyo sa inyong pamilya. Ang importante, nakapagbakasyon kayo at nakapagpahinga. Kasi kailangan din nating ma-relax, kailangan din nating makapagpahinga kasi katawan natin yung puhunan natin mga inday. O di ba? Bongga! <laughs> Nakakaloka. So, ano pa ba yung mga question na ano? Mm, oh, yung ano, high yield savings account. Isingit ko lang to before the end of this video, mga inday. So, sa high yield savings account, mga inday, ito lang. Um, ang gamit ko ngayon ay Capital One. Binibigyan ako ng uh, four point three five percent. So, nasa four point three five percent per annum. Malaki na to kaysa i-imbak ko yung emergency fund ko doon sa aking uh, Chase Savings Account na wala namang kinikita, di ba? Less than a percent, zero point five percent, mga ganun. Dito at least nasa four percent. So kung meron kayong, um, ayoko na ibigay ko, <laughs> baka mahulaan nyo pa kung magkano yung ano ko, yung uh, emergency fund ko. Basta yung emergency fund ko nasa high yield savings account, um, ano siya, nasa, ano to, four point three five. So kung meron kayong one hundred dollars, binibigyan kayo ng at least, um, ano to, four dollars. So kung meron kayong one thousand dollars, um, per, wa-, kung meron kayong one thousand sa inyong emergency fund, ay binibigyan kayo ng what? four dollars, forty dollars. O, diba? forty dollars per year. Per year ha. Tapos, kung meron kayong, for example lang, kung meron kayong ten thousand dollars or twenty thousand dollars, kunyari ten thousand, meron kayong four hundred dollars, four hundred dollars plus per year. So, hatiin mo yon per twelve months, meron kayong mga thirty-eight or forty dollars per year. So, taasan nyo pa, wag yung ten thousand dollars lang. Siguro mga twenty thousand dollars.
Diba? Basta meron kayong ganon. Tapos divided nyo yan into twelve months kasi into twelve months, into twelve months, per month sila nagbibigay ng interest. So every after month, every other month, meron kayong natatanggap na interest. Because for example, for this March, natanggap ko yung interest nung April one. For the month of April naman, matatanggap mo yung interest. Directly papasok sa inyong bank account um, yung interest. So for April, natanggap ko na May first. Ganon. Sayang din naman eh. Sa Chase, wala kayong kikitain ni piso. Wala. As in, mga point five, one dollar, mga ganon, di ba? Sayang din um, yung kikitain niyo yung interest. Pero dapat, sayang din na nakalagay doon sa, nakalagay lang doon sa, ano, sa high yield savings account. Kaso, kailangan nyo din ng emergency fund na nakatago. So, yun na yung pinaka-better place for me, yung ilalagay ko siya sa high yield savings account, yung aking emergency fund. Para kampante ka na kahit anong mangyari sa investment mo ay hindi mo siya maibebenta kapag nagkaroon ka ng emergency. Okay? So, see you guys! Babush! Kapag nagalaw ninyo yung emergency fund nyo, make sure na papalitan nyo din after a couple of months. Okay? Para makapanti tayo. Because the purpose of money, remember mga inday, ang purpose ng money is to make yourself comfortable. To make yourself at peace. Na kahit anong mangyari um, today or in the, in the coming months, hindi ka mamumulubi at mamumblema sa pera. O, diba? Peace of mind. Hell. <laughs> Sige na mga inday, dito ko natatapusin ang video na to. Bye-bye! See you on my next vlog! Babush! Car tour mamaya. <laughs>